Ang lalawigan ng Cebu ang pinakamatandang lalawigan sa Pilipinas na bahagi ng Kalakhang Cebu kasama ang anim na iba pang mga lungsod ng lungsod ng Carcar, lungsod ng Danao, lungsod ng Lapu-Lapu, lungsod ng Mandaue, Bogo at lungsod ng Talisay at anim pang mga bayan. Lungsod ng Cebu ang kabisera nito at ito rin ay ang pinakamalaking syudad sa probinsya. Isa ang Cebu sa pinakamaunlad na lalawigan sa Pilipinas at ang sentro ng kalakalan, komersyo, edukasyon at industriya sa gitna at timog na bahagi ng Pilipinas. Maraming mga hotel, kasino, mga beaches at iba pang pook pasyalan ang matatagpuan sa lalawigan. Ang katutubong pangalan para sa lugar ay Sugbo. Ang pangalang Cebu ay isang pagkakastila ng orihinal na katutubong pangalan na sinimulang gamitin noong pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi sa Pilipinas. Ang unang ipinangalan ni Legazpi sa Cebu ay San Miguel. Ngunit ito ay muli niyang binago nang nakita niya ang Santo Niño na ibinigay ni Fernando de Magallanes sa mga Cebuano, kaya ginawa niya itong La Ciudad del Santísimo Nombre de Jesus. Matatagpuan ang Cebu sa silangan ng Negros, sa kanluran ng mga pulo ng Leyte at Bohol. Isang mahabang makitid na pulo ang Cebu na may habang two hundred twenty-five kilometro or one hundred forty miles mula hilaga hanggang timog na napapalibutan ng one hundred sixty-seven na maliliit na mga kapuluan, kasama na ang Mactan, Bantayan, Malapascua, Olango at ang kapuluan ng Camotes. May makitid na dalampasigan, talampas na apog at mga patag na baybayin ang Cebu. Mayroon ding mga bulubundukin mula hilaga hanggang timog sa kahabaan ng pulo. Nasa one thousand metro or three thousand three hundred tall ang pinakamataas na bundok ng Cebu. Ang kapatagan ay matatagpuan sa lungsod ng Bogo at sa mga bayan ng San Remigio, Medellin at Daanbantayan at sa hilagang rehiyon ng lalawigan. Dahil sa heolohikal nitong lokasyon, ang Cebu ay isa sa mga lugar kung saan nagaganap ang mga pangangalakal bago pa dumating ang mga Espanyol. Ito rin ang nagsisilbing gateway na napakaraming tourist destination sa Pilipinas, katulad ng Bohol kung saan makikita ang pamosong Chocolate Hills, Boracay Island, Puerto Princesa at marami pang iba.
Tropikal ang klima ng lalawigan ng Cebu. May dalawang panahon sa Cebu, ang tag-araw at ang tag-ulan. Kadalasang tuyo at maaraw sa kabuuan ng taon na may kalat-kalat na pag-ulan sa mga buwan ng Hunyo hanggang Disyembre. Ang lalawigan ng Cebu ay kadalasang dinadaanan ng isang bagyo lamang o minsan naman ay wala. Higit na inuulan ang hilagang Cebu mula pulo ng Bantayan hanggang lungsod ng Mandaue. Umaabot sa thirty-six degrees Celsius or ninety-seven Fahrenheit mula Marso hanggang Mayo ang temperatura sa Cebu, hanggang sa pinakamababang eighteen degrees Celsius or sixty-four Fahrenheit sa mga bulubundukin tuwing tag-ulan. Pangkaraniwang twenty-four hanggang thirty-four degrees Celsius or seventy-five hanggang ninety-three Fahrenheit ang temperatura sa Cebu at hindi gaanong nagbabago maliban na lamang sa buwan ng Mayo kung saan naitala ang pinakamainit na temperatura. Pangkaraniwang seventy to eighty bahagdan ang kahalumigmigan ng Cebu. Katutubong wika sa Cebu ang wikang Cebuano. Sinasalita ito sa halos lahat ng bahagi ng mga kapuluan sa gitnang Visayas, kasama ang mga lalawigan ng Bohol, Kanlurang Leyte, Negros, sa ilang bahagi ng mga katimugang Pilipinas, kasama ang Bukidnon, Agusan, Surigao, Davao, Cotabato at Zamboanga del Sur. May mga pagkakaibang makikita sa mga salita sa maraming bahagi, subalit ang pagkakaiba ay bahagya lamang. May tinatayang twenty milyong tagapagsalita ng Cebuano. Mahusay din manalita ang mga Cebuano ng ibang katutubong wika sa Pilipinas, gaya ng Tagalog at iba pang mga wikang Bisaya gaya ng Hiligaynon at Waray-Waray. Sa mga pulo ng Camotes, isang katutubong wikang kaugnay ng Waray-Waray, ang tinatawag na Puruhon, ang sinasalita doon sa Santa Rosa, ang Bisayang Bantayan ang sinasalita. Huwag pong kalimutan na mag-like, share at subscribe po. Ang wikang Kastila ang kadalasang sinasalita ng mga mestizo at sa mga pamayanang Kastila. Ang lalawigan ng Cebu ang kauna-unahang lalawigan na impluwensyahan ng mga Kastila bago inilipat ang kabesera sa Maynila. Ang wikang Ingles ang salitang ginagamit sa larangan ng edukasyon, media, komersyo, kalakalan at pamahalaan. At ang wikang Intsik ay sinasalita naman sa mga pamayanang Tsino. Ang Nuestra Señora de Guadalupe ang patron ng Cebu. Subalit karamihan sa mga Cebuano ay nagsasabing ang Santo Niño de Cebu, ang banal na Batang Jesus, ang kanilang santong patron. Ang estatwa nito ay matatagpuan sa Basilica Minore del Santo Niño. Ang San Nicolas de Tolentino ang pinakalumang simbahan ngunit bahagyang nasira noong panahon ng digmaan. Ito ang orihinal na pook kung saan unang dumaong at itinayo ng mga Kastila ang krus bago ito inilipat sa kasalukuyang pook nito sa Basilica. Ang Ceboom, pinaghalong salitang Cebu at Boom, ay ginagamit upang tukuyin ang pag-unlad ng ekonomiya ng lalawigan, kasama ng maraming magagandang kapuluan, mga dalampasigang may puting buhangin, mga magagarang hotel at mga resorts, mga pook bakasyunan at mga pook pangkasaysayan. Ang mataas na pagdagsa ng mga lokal at banyagang turista ang nagpalago sa industriya ng turismo sa Cebu, na nanatiling may malaking bahagi ang Cebu sa mataas na bilang ng turista sa Pilipinas at nagiging daan pang turismo para sa iba pang mga pook pang turista sa gitna at katimugang bahagi ng Pilipinas dahil sa lokasyon nito. Tinatayang eighty percent ng mga tagapamahala ng mga panglokal at pambayang mga barko at tagapaggawa ng barko sa Pilipinas ay matatagpuan sa Cebu. Ang industriya ng paggawa ng barko sa Cebu ang naglagay sa Pilipinas sa ikaapat sa pinakamalaking bansang gumagawa ng barko sa buong daigdig. Ang lalawigan ng Cebu ay nahati sa forty-four na bayan at anim na lungsod. Bagamat kasali ang mga lungsod ng Cebu, Lapu-Lapu at Mandaue sa probinsya ng Cebu, hindi sila kabilang sa pamahalaang panlalawigan nito. Mga matataas na urbanisadong lungsod, Lungsod ng Cebu, Lungsod ng Lapu-Lapu at Lungsod ng Mandaue. Mga lungsod sa Cebu, Bogo, Carcar, Danao, Naga, Talisay at Toledo. May mga bayan din ang Cebu katulad ng Alcantara, Alcoy, Alegria, Aloguinsan, Argao, Asturias, Badian, Balamban, Bantayan, Barili, Boljoon, Borbon, Carmen, Catmon, Compostela, Consolacion, Cordova, Daanbantayan, Dalaguete, Dumanjug, Ginatilan, Liloan, Madridejos, Malabuyoc, Medellin, Minglanilla, Moalboal, Oslob, Pilar, Pinamungajan, Puro, Ronda, Sambuan, San Fernando, San Francisco, San Remigio, Santa Fe, Santander, Sibonga, Sugod, Tabogon, Tabuelan, Tuburan, Tudela. Kung nagustuhan po ninyo ang topikong ito, maaari po bang may like, share at subscribe po ako galing sa inyo. Hanggang sa muli, ingat po tayo palagi at manatiling sa Diyos ang lahat ng kapurihan. Maraming salamat po.